Magandang hapon sa ating Panginoong Kristo. Ito ang video, oh. Tinapos ko ito na ang pagkuan. Tinapos na namin itong pagpa-plastic mulch kasi ulan ngayon. Oh, dito na sila ni. Nag-plastic mulch, oh. Lock. Oh. So gumagamit kami ng tire wire. Oh, may tire wire mo?
Oh, tire wire.
Oh, tire wire, oh. Ganito. Si lock. Oh, ganyan. Ganyan ang pag-lock. Oh, sa kabila naman, so lakan. So ito, oh, nilagyan. Inisprehan ng pesticide at saka fungicide. Pagkatapos lagyan ng abono. Oh, ito, 16-20. So lagyan, oh. Ngayon, oh, ito wala nang similya kaming atsal ngayon. So taniman ko ito ng sweet corn. So mayroon ng 1 kilo binili ko. Oh, 1 kilo. Kasi itong kuan, plastic mulch. So hindi na ako magdadamo. At saka dito, kuan ito, basakan. Oh. Oh. Hinardin ko lang kasi ito ay kuan, hindi irrigation. Oh, kuan lang. Maghintay lang ng ulan. Oh, dito lang ang atsal bagong tinanim. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na plat. So taniman ko yan ng sweet corn. Siguro hindi kasya dyan ng 1 kilo. Sobra pa yun. Pero ito na, oh. Ang atsal natin. Ito na. Mayroon ng bunga, marami na. Oh. Nag-umpisa nang magbunga. Oh, marami ng bunga. Tingnan mo. Marami na. Siguro mga petsa 15 ng October, makaseleksyon na tayo. Kasi marami namang bunga dito. Tingnan natin. Marami ng bunga. Ito, kalsada na dyan, highway. Para Sirawai. Ito ang, oh, tingnan natin, oh. Marami ng bunga. Ang iba ay malaki na, oh. Tingnan mo. Ang bunga. Malaki ang bunga. Marami ang kasunod. Kasi tinanggalan natin ng first fruit, oh. Ito naglaki na. Marami ng sanga. Marami na siyang sanga at saka maraming bunga sa ilalim. Ganito na, oh. Tingnan mo.
Darito na, pusod. Pusod na kahaba. Wala pa tayo nag-harvest. So kung mag-harvest na tayo dito, lagyan natin ng nylon ulit dito. So tatlong nylon ang malagay natin. So ito na oh. Mayroong sibuyas sa gitna. Okay.